What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe niyo guys, pasubscribe na kayo. Click ang notification bell button, click yung like, share nyo rin ang mga videos. So ayan guys, mag-upgrade tayo ng RJ45, RJ11 cable tester. So gagawin po natin siya guys na rechargeable kasi ang nakalagay dito is 9 volts na battery. So yung square type na 9 volts. At ayan guys, meron siyang remote at meron siyang master. So ang model number niya guys ay ayan po, NSS-468A. So ayan guys, so pwede siyang ipang-test sa RJ45 tsaka RJ11. Ito yung RJ45, tapos ito yung RJ11. Ayan. So bale guys, dito nakalagay yung battery niya. So sa katagalan guys, hindi ko kasi ito nagamit. So kahit na naka-off, yung battery guys ay na-drain. Ayan. So mukhang bago yung battery kasi ayan guys, oh. So pero wala na siyang laman guys, hindi na siya nag-on, tingnan nyo. Ayan. So walang ilaw na lumalabas. Kasi dapat yan guys, pag naka-on, dito may ilaw. Dito sa kabila guys, wala talagang ilaw yan kasi dito nyo itetest yung cable mismo eh. Ayan. So wala siyang laman. So kaya ko rin to ginawa ng video guys kasi yung tester ko hinahanap ko, hindi ko makita. Yung ganun lang guys, yung isang tester na lang. So hindi ko siya guys pakita. So gawin natin ng video to para gawing rechargeable na battery to guys. Pero yun nga guys, ang nangyari dito guys, eto. So inalis ko na yung mga screw niya. So meron yan screw guys dito, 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 tsaka dito yata. So basta nandito guys sa loob nito. So bubuksan niyo yan. Kaya kung nakikita nyo guys, so may parang guhit-guhit na yan kasi nabuksan ko na yan. So gamit lang kayo ng blade. Tapos iangat nyo yung gilid. Tapos pag angat nyo yung gilid, punitin, ayan yun na. Hindi punitin guys, itaas nyo lang hanggang sa matanggal nyo tong green na vinyl, tag dito, na vinyl. Kasi ano to guys, eh, vinyl to eh, yung sticker, ayan, vinyl sticker pala. Itong green na to, vinyl sticker yan. So ngayon, nilagyan ko na rin siya guys ng type C. Ayan. Pero syempre hindi ko pa inaano to guys. Hindi ko pa winawiringan, kaya kung nakita nyo hindi naman nag-on. So bali lima yung screw niya guys, okay? So pakita ko sa inyo kung nasaan yung screw.
So ayan guys, oh. So ito, so nandito, itong isa nandito, itong isa nandito, tapos itong isa nandito. Ayan. So limang screw lahat-lahat guys. Tapos ayan yung board, okay? So para alam nyo lang, ayan guys. Ayan, so kailangan natin dito 9 volts. So ito na guys yung mga nilagay ko. Pero guys, wala pa siyang wire, nakita nyo. So itong Type-C module, inalis ko yung IC para ang ilabas niya ay 5 volts sa output. Kasi ito guys, nakalagay yan dito. So positive, ito yung positive, tapos itong isa negative, so doon yung negative. Tapos yung sa battery, battery positive, syempre dito sa may plus, dito. Battery negative or yung B negative, dito sa may kanan. Ayan. Tapos yung out niyan, ayan guys. So, ang out niyan guys ay yung negative. So, dadiretso doon sa may negative nito. Ayan guys. Tapos yung positive nito, dadiretso muna sa may switch ng board. Okay? Tapos yung kabila naman ng galing sa switch ng board, dito guys, dadiretso. Ayan. Okay? Tapos yung out. Ito guys, rekta na to naman sa board. Okay? So, ayan, para alam niyo lang. And then, dito guys, ito kasi yung switch niya. So, madumi. Wait lang. Linisin natin. Ayan. So, linisin natin ganyan. Kasi ang switch niyan, ito guys. So, yung modified pa yung switch para dun sa may on-off. Okay? Kasi ito nga, sabi ko sa inyo, yung out nito, pupunta muna sa switch. Tapos yung kabila ng switch ay pupunta naman doon sa may positive nitong input ng boost converter. Kasi boost converter to guys, ito. So, from 3.7 volts input, i-boost niya yan guys, depende dito sa AB na to. So, ngayon gagawin natin dito sa AB na yan guys, yung B, alisin natin yung jumper niyan, resistor or yung 0 ohm, para maging output niya is 9 volts. Sakto 9 volts yan guys. Okay? Tapos yung dito naman sa charging ano niya, current sa R3. Ayan guys, pinalitan ko ng 0.8K na resistor. Ayan. I mean na 1.8, sorry guys, 1.8K resistor. Ayan. So, ayan guys, at babalik ako guys kapag ka na-wiring ko na yun dito. At kapag ka na-configure ko na itong guys, yung itong dito guys sa may ano niya, switch. Okay?
So ayan guys, kung nakita nyo, naka-wired na yan. At ayan guys, yung modification dyan. So itong wire na to, kuha tayo ng panturo. So ayan guys, itong wire na to. So pumunta siya guys dito, ito sa number 3. Kasi kung babasahin sa IC yan, ito yung 1, ito yung 2, ito yung 3, ito yung 4. So ito guys. So yung wire na yan ay magnet wire. So ganito po yan guys, galing sa transformer. At may insulation yan or may enameled yan guys. So ayan guys, dito siya nakalagay. Tapos itong isa, papunta naman siya dito, ayan. Bale guys, kaya ginawa ko yan, pinutol ko yung linya yan guys dito. Ito, putol yung linya dito kasi ito guys, straight yan papunta rito. So putol na yung linya rito. Tapos dito naman, putol na rin yung linya. At kung nakikita nyo guys, ayun o, papunta siya doon. Dito naman guys, putol na yung linya dito, ito. So pinutol ko yung linya dito kasi ito yan guys, dito nakapunta yan, tapos pag ganun. So pinutol ko yung linya yan, pero naka-jumper ito guys yung wire. Naka-jumper papunta rito. Kasi guys, pinutol ko yung linya nito. Ito, may linya pa yan dito, ito. Ito, may pumasok dito. Ayan guys, para kita nyo. So may pumasok na linya guys. Ito kasing linya na to, dire-diretso yan papunta rito sa loob ng switch. So pinutol ko yung linya na yan guys. Ayan, putol na yung linya. Ayan o. So itong dalawang to, putol yung linya. Ito, jinumper ko, papunta siya dito guys. Tapos yan guys, dire-diretso dito. Ito, nagkamali lang ako ng putol dito pero nakalinya yan guys. Okay, so ang linya niyan, so simula dito, pag ganyan. Tapos yan, pag ganito, tapos pag ganyan. Okay, so walang ano yan guys ha. Walang daya yan or yan na yan talaga guys. Okay, itong linya nito is rekta na dito guys sa may IC. So hindi na siya guys dumaan sa switch. Okay? So ngayon yung sa switch, kasi naputol na to. So ito, tsaka ito guys ay magkasama lang. Ito guys putol dito, di ba? Tapos putol din doon. So ito guys ay magkasama lang to, itong dalawang to. Ito, tsaka ito. Okay? Tapos yan guys, kahit na magkabaliktad tong dalawang to sa wiring, ito guys, itong wire na to. Kahit baliktarin nyo yan, okay lang yan. Kasi press naman yan positive. So, ayan siya guys. Pakita ko muna siya dito. Dito tayo guys. Ayan, para nakita nyo.
Ayun guys, oh. So yung galing sa switch, itong dalawa na to. So yung isa na galing sa switch, itong wire na to guys, ayan oh, galing yan dito sa out ng TP4056 module. Tapos yung isa namang linya, ito guys, ayan oh. So pumunta siya doon sa may input ng boost converter. Tapos yung output guys ng boost converter, ayan. So negative, sa negative. Kasi negative yun, ayan guys, oh, B negative. Tapos itong B positive nito, itong positive, ayun oh, nandoon sa may boost converter, ayun. Sa output siya guys. So output nito, input naman nito. Itong board na to. Okay? So basic lang yan guys kasi kung nakita nyo yung wiring, kitang kita naman. So yung battery positive. So doon sa may B plus ng module natin, ayan. Tapos yung battery negative or yung negative nitong battery ay, ayan guys, sa B negative. Okay? Tapos yung out ng negative sa module, papunta siya doon sa may boost converter. Okay? So nagkaroon lang ng switch itong B positive, tapos itong positive ng input ng converter. Dapat yan guys. Kung walang switch, eh, pwede nyo i-direct yung ganun. Kaso kailangan may switch para hindi kumakain yung boost converter ng battery. Itong battery na to. Kasi pag rekta yan lahat, walang switch, kakainin niya yung battery. And then suddenly, kapag gagamitin nyo siya, hindi nyo alam pala guys na lobat na siya kasi wala nga siyang switch. Ito guys, oh, madali lang yan kasi sa module na to, ito yung positive sa taas. Tapos papunta doon sa may input ng TP4056. Tapos ito naman, yung negative is papunta lang doon sa may negative. Napaka-easy lang guys, di ba? So, ayan. At least alam nyo lang. At tignan natin guys kung nagcha-charge to kasi baka hindi nagcha-charge. So, ayan. Charge lang natin. So, ayun guys. Nagcha-charge siya. Ayan o. Paano kung nakasarado na siya? Tingnan natin kung kita guys. Wait lang. Ayan guys, kita naman. Ayan o. May reflection naman siya eh. Okay, so kita kung nagcha-charging siya guys. Ayan. Okay. And then, kabit na natin to guys. So, ito muna una. Tapos, ito yung susunod.
So, ayan guys, nakadikit na siya. Oh. So, lagay na lang natin to rito. Tapos yung ibang screw guys, lalagay ko na lang yun mamaya. Kapag katapos na ako rito. Pagtapos na yung video natin guys. Lagyan ko muna siya ng isang screw. Ayan, okay na yan. So, wala na siyang 9 volts guys. So, no need na yung 9 volts na battery. So, rechargeable na siya guys. Ayan. Ito kasi kanina, nagkamali lang ako rito pero okay lang guys. At least, ayan oh. Type C na siya. Charge ulit. Tingnan natin. Ayun guys, meron. Ayun oh, kitang kita. And then, try na natin guys dito sa may tester natin siya guys. Hindi, pagsabay na natin ito. Ay, wala pa palang ano. Wala nga palang screw. Mamaya na nga. So, okay na yan guys. So, on na natin. Ayan guys, nagana na siya. Okay, good. Okay. So, slow natin. Okay na okay guys. Oh, diba? Nagana na siya. So, ayun lang guys. At kung nagustuhan niyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, click notification bell button, click nyo all guys. Bye. Peace.